Alright, mga ka-idol, so piyesta na tayo mga ngayon, mga ka-idol, kaya nagbisita kami dito sa aming mahal na puntod ng aming mahal na ama, mga ka-idol, upang bisitahin ang puntod ng aming mahal na ama, mga ka-idol. So nandito mga kami ngayon, mga ka-idol, kasi araw ng mga patay ngayon, mga ka-idol, ng November 1, mga ka-idol. Kaya tayong mga Pilipino, so nakasanayan na natin na idiriwang ang araw ng mga patay nung ika una ng araw ng November 1. Pero according to my research, mga ka-idol, so November 2 ang All Souls Day, mga ka-idol. So sa November 1, that is All Saints Day, mga ka-idol. Kailangan ko lang itama yung papaniwala natin mga Pilipino, mga ka-idol. November 1 is All Saints Day, mga ka-idol. Araw ng mga Santos, mga ka-idol. O All Saints Day, mga ka-idol. So November 2, that is All Souls Day, mga ka-idol. Yun ang tamang pagselebrar ng Simbahang Katoliko, mga ka-idol, sa tradisyon natin, mga ka-idol, na every November 2 is All Souls Day, mga ka-idol. Yun ang tama, mga ka-idol, according sa Simbahang Katoliko.